Madalas kapag PA ka ng isang celebrity, on-call ka 24/7. Ikaw nag-oorganisa ng kanilang mga events at tagahanda ng kanilang mga gamit. Ngunit may kasama ring mga perks ang pagiging PA, kaya maituturing na maswerte kapag isa kang personal assistant ng celebrity. Kilalanin natin ang mga personal assistants ng mga sikat. The Philippines Showbiz List presents Pinoy Celebrities at ang kanilang mga PA. Lorna Tolentino and Dina Kapanang. Si Dina ang pinaka-trusted assistant ni Lorna Tolentino. Bagamat nasa background, hindi maepal at andun lang sa tabi at matagal na siyang kasama ng batikang aktres at hindi kaila na bahagi din siya sa tagumpay ni Lorna. Palagi siyang kasama sa mga lakad, tagasalo ng mga hinaing at tagapaalala sa lahat ng dapat gawin. Ayon sa ulat, siya ay maaasahan, mapagkakatiwalaan at labis na nagmamalasakit kay Lorna at sa kanyang pamilya. Judy Ann Santos and Nonong Geronaga. Dekada ang itinagal ng samahan nina Juday at Nonong. Katunayan, bago pa man niya ito naging kanyang personal assistant, si Nonong ay nagtrabaho bilang makeup artist at hairstylist ni Juday. Nagsilbing assistant si Nonong kay Juday at sa kanyang asawang si Ryan ng halos 27 taon. Alden Richards and Mama Tenten. Ang relasyon ni Alden sa kanyang longtime personal assistant na si Mama Ten o Tenten Mendoza ay tunay na nakakabilib. Hindi ito maituturing na unsung hero dahil madalas na ikinikwento ni Alden sa lahat ang mga pag-aalaga sa kanya nito mula noong struggling actor pa lamang siya. Bilang pasasalamat kay Mama Ten, dinala siya ni Alden sa France noong 2017. Gaya ni Alden, star in his own right rin si Mama Ten. Katunayan, naging bahagi siya ng Barangay Joker segment ng Eat Bulaga bilang si Kendall, ang executive assistant ni Boss Madam. Bagamat nariyan ang ilang TV exposures, ayon kay Mama Ten, prioridad niya pa rin si Alden sapagkat dito siya nag-umpisa. Malaking pasalamat nga raw niya at suportado siya nito. Anne Curtis and Maryann Ontay. Sa Instagram post ni Anne noong January 2022, binati ni Anne si Mary Ann sa kaarawan nito at nagpabatid ng pagmamahal. Sa mensahe, sinabi niya kung gaano sila kaswerte na naging bahagi si Mary Ann ng kanilang pamilya. Kalakip ng post niya ang photos kung saan makikitang magkayakap silang dalawa habang karga nito si Dahlia. Bumuhos din sa comment section ang birthday greetings para kay Mary Ann mula sa mga fans ni Anne at maging sa mga celebrity friends niya. Gayunpaman, ang inaasahang wholesome and genuine post ay naging daan para sa ilang netizens na magbigay ng hindi nararapat na komento. Ipinahayag ng isang netizen ang kanyang opinyon ukol sa pag-post ni Anne ng larawan ni Mary Ann. Sinasabi na hindi ito akma sa aesthetic ng kanyang Instagram feed. Kaya naman dapat ay sa Instagram story na lang umano siya mag-post ng mga birthday greetings. Sa pinakamahinahon na paraan, sinagot ni Anne ang netizen kung saan ay ipinunto niya na si Mary Ann ay isang miyembro ng kanilang pamilya, kaya't nararapat lamang na nasa kanyang Instagram feed. Tinapos niya kanyang tugon ng isang kiss emoji. Marami namang followers ang pumuri kay Anne sa pagmamahal nito sa kanyang personal assistant. Vicki Belo and Millet. Sa isang YouTube vlog kamakailan, ibinunyag na kanyang personal assistant na si Millet for 15 years na nakasama na niya kanyang boss na si Vicky sa kanilang mga biyahe sa US, France, Italy, UK, Singapore, Japan at Hong Kong. Paminsan-minsan ay nagbabiyahe rin siya ng siya lang kapag may pinapagawang errands abroad. Nang matanong ni Hayden Kho kung anong mahirap sa kanyang trabaho, mariing sumagot si Millet na wala. Ibinahagi rin ni Millet na life-changing ang pagkakaroon ng boss na kagaya ni Vicky. Anya, bilang isang single parent, nabigyan siya ng kotse ni Vicky. Napag-aaral din niya ang anak sa isang magandang eskwelahan. Sinabi rin ni Millet na exposed siya sa mga hotel na kailanman sa kanyang buhay ay hindi naman niya mararating. Sa naturang vlog, niregaluhan pa siya ng mag-asawa ng 2,000 euros o 123,000 pesos na ipinambili niya ng luxury brand items tulad ng sneakers, bags at watches. Binanggit din ni Vicky na pamilya na ang turing nila kay Millet dahil sa ipinakita nitong loyalty sa loob ng maraming taon. Kris Bernal and Ate Glecy. Malalim ang samahang nabuo ni Kris Bernal sa kanyang personal assistant na si Ate Glecy. Katunayan, hindi lang ito tumayong PA, kundi itinuturing siyang best friend at naging parang pangalawang ina sa kanya mula nang siya ay pumasok sa showbiz. Sa isang social media post sa pagdiriwang ng kaarawan ni Ate Glecy, binigyang pugay ni Kris ang pag-aalaga nito sa kanya mula pa noong 2007. Kwento pa niya na nagsimula si Ate Glecy bilang tagahanga noong pumasok siya sa Starstruck hanggang sa naging kasakasama na niya ito. Ayon kay Kris, ang kanyang Ate Glecy na siguro ang taong alam na alam lahat ang kanyang kabutihan, maging ang mga kalokohan, kapalpakan at mga kagagahan niya. Sa kabila daw nito ay buong-buo siyang tinanggap. JC De Vera and Noel Navarro. Sa isang episode ng Bawal Judgmental ng Eat Bulaga noong July 2020, sinabi ni Noel na siya ay naging personal assistant ni JC noong 2008, ngunit nagkahiwalay din ng ilang taon. Noong 2018, bumalik si Noel upang muling maging PA ni JC at ngayon nga, nariyan ang pagbibida at pagbibigay niya ng suporta sa pinagkakaabalahang mga proyekto ni JC. Mark Herras and Calvin Bacusa. Si Calvin ay may 20 taon ng karanasan bilang personal assistant para sa mga kilalang artista at siya ay nagtrabaho kay Mark ng 10 taon. Pinky Marquez Cancio and Kathy Bilog. Si Kathy ay isang proud personal assistant ng veteranang aktres na si Pinky Marquez Cancio ng mahigit sa 3 dekada na. Sa isang episode ng Bawal Judgmental noong 2020, nagpasalamat si Pinky kay Kathy sa pagtatrabaho para sa kanya sa buong mga taon. Anya, taong 1987 sila nagkakilala at mula noon, ito na ang kanyang naging personal assistant, kaibigan at higit pa sa isang kapatid.
Rachel Ango and Henson Barion. Minsang naibahagi ni Henson kung paano nagtagpo ang landas nila ni Rachel. Balik tanaw pa niya, nagsimula ang ugnayan nila nang marinig niyang may kumakanta. Upang malaman kung kanino ang boses na yon, tiningnan niya ang pinanggagalingan nito at doon nga niya nakitang kumakanta si Rachel na kasama palang kalahok sa Search for a Star. Ayon kay Henson, sinabihan daw niya si Rachel na kung kakailanganin nito ng personal assistant ay andyan lang siya. Nang magtapos ang kompetisyon, si Rachel ang itinanghal na Grand Champion at taong 2005, nag-umpisa na ang pagiging PA ni Henson. Ayon pa kay Henson, isa sa nagustuhang ugali niya ni Rachel ay hindi plastic at talaga mapagkumbaba. Isa din ayon sa natutunan niya rito ay matutong makisama at pinagpapasalamat na kahit papaano ay naroon ang takot nito sa kanya. Ellen Adarna and Jessa Baguio. Si Ellen ay may espesyal na pagkakaibigan sa kanyang personal assistant na si Jessa Mucho na kasabay na nagtatrabaho bilang yaya ng kanyang anak na si Elias. Sa mga Instagram stories ni Ellen, makikita na si Jessa hindi lamang tagapagtulong sa kanyang boss, kundi kasama rin sa kanyang mga kalokohan at kasama sa pagsasanay. Sumasama rin si Jessa sa kanilang mga family trips sa loob at labas ng bansa. Ayon niya kay Ellen, kaya niyang mabuhay nang wala ang mamahaling mga bagay pero hindi niya kaya kapag wala si Jessa na siyang pinagkakatiwalaan niya lalo na sa anak. Carla Abellana and Ana Autor. Sa pamamagitan ng isang Instagram post noong 2019, ipinahayag ni Carla kanyang pasasalamat para sa dedikasyon at serbisyo ni Ana. Marami ang na-touch sa iniwan niyang mensahe, kalakip ng larawan nilang dalawa kung saan ay nakiusap siyang wag na wag siyang iiwan nito dahil hindi niya alam kung ano ang gagawin kapag wala si Ana. Ayon kay Carla, palaging nandyan si Ana para sa kanya at hindi siya nito pinapabayaan. Binati rin ng mga kaibigan ni Carla sa showbiz si Ana at nagsabing maswerte si Carla sa pagkakaroon ng loyal at masipag na personal assistant. Sanya Lopez and Monette. Kasama na ni Monette si Sanya ng mga 7 taon na. Kinikilala ni Sanya si Monette bilang kanyang kapatid at pinakamatalik na kaibigan. Sa isa sa mga episode ng Eat Bulaga na Bawal Judgmental, sinabi ni Monette na handa siyang tulungan si Sanya sa abot na kanyang makakaya. Piolo Pascual and Moi Bien. Isa sa masasabing kilalang PA sa showbiz si Moi dahil maging ang pag-aartista ay kanya ding pinasok. Hindi naman ito nakapagtataka pa dahil siya lang naman ang naging personal assistant ng ultimate heartthrob na si Piolo Pascual at bukas sa publiko ang maganda nilang samahan. Si Moi ay tubong Zamboanga at lumuwas ng Maynila para mangamuhan o magtrabaho bilang house helper. Ang pagtatrabaho niya kay Piolo ay nagsimula noong 2000 nang siya ay empleyado na nakakatandang kapatid ni Piolo upang maging yaya ng bagong panganak na sanggol nito. Taong 2003, kinuha ni Piolo si Moi bilang all-around maid sa kanyang bahay. Nang umalis naman ang personal assistant ni Piolo noong 2005, Si Moi na ang pumalit sa posisyon nito. Dahil sa haba na ng kanilang pinagsamahan, hindi na amo at empleyado ang kanilang turingan. Naging malapit sila magkaibigan at parang pamilya na ang ugnayan. Taong 2016 na matapos ang serbisyo ni Moi kay Piolo at inamin niya na nung una ay nagkaroon siya ng separation anxiety o sepanx. Ganun pa man, bagamat hindi na siya ang PA ni Piolo, hindi naman doon nagtapos ang kanilang ugnayan.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!